Gusto mo sabunutan ko to?
Uy, wag. Wag. Sabi nila, sa shawarma shock, masaya pag dalawa. So, ang ginawa ko, pinagsabay ko kayo. Kasi masaya pag dalawa. Sabi nga nila, ang babae ay blessing.
Oo.
Tama, di ba?
Tama, tama.
Dinamihan ko yung babae ko. Eh di mas maraming blessing, di ba?
Ate, ate!
Oh.
Si Boss GK may kasama babae, nakita ko. Hindi ako nagkakamali.
Yung kasama babae, kakatawag lang sa akin, nagba-Bible study daw siya.
Hindi nagba-Bible study.
Huwag niyo nga akong inaano.
Kitang-kita ako. Kitang-kita ng dalawang mata ko, promise.
Kitang-kita. Nagpaalam siya sa akin ganun. Di ba sinabi ko sa'yo, magba-Bible study daw siya. Ikaw kung ano-anong sinasabi mo.
Hindi. O tara, samahan mo ako. Sisilipin natin ah. Tara, samahan mo ako.
Pag yan wala ah.
Hindi ako parang nagjo-joke. Eto ah, sisilipin lang natin. Ito, wait lang ah. Ayun oh. Ayun oh.
Ay,
Oh, hindi si Boss GK yan?
sabi niya nasa Bible study.
Ano Bible study ba yan? Tingnan mo naman naglalaro.
Naglalaro!
Ay sus, patay tayo dyan. Anong gagawin natin dyan?
Sabi niya nasa Bible study. Lalapitan ko. Kunyari may ibibigay lang ako pero aawayin natin.
O sige, wag mo na awayin ng ano ha.
Hindi, hindi.
O sige, sige.
Alam mo, lasing pa ako, magmamaoy ako.
Naku. Sige, sige.
Galing akong party, tapos, ay naku. Tara, tara, tara.
Sige, sige, tara. Basta wala ako dyan ha.
Hello! Hello!
Ay, hello! Uy!
Oh, ay, kamusta yung Bible study mo?
Kamusta?
Ha?
Bible study?
Kakatawag mo lang sa akin, di ba? Nasa Bible study ka, no?
Opo. Tapos na.
Ano to? Ha? Sino to?
Sa?
Ah, ano to?
Hindi, girlfriend ko.
Oh, ano to?
Girlfriend ko din.
Kala ko ba ako lang? Ay, huy!
Kala mo lang yun, ha?
Kala ko ako lang!
<laughs> Ay, kala mo lang din.
Sa akin ka umuwi, di ba?
Opo.
Gusto mo magmaoy ako dito? Kakagaling ko lang ng party. Tignan mo yung suot ko, ah. Tignan mo, ah. Tignan mo, ah.
Oo nga eh. Bakit?
Di ba? Amoy alak ako, di ba? Di ba?
Kasi sabi nila, sa shawarma shock, masaya pag dalawa.
Oh.
So ang ginawa ko, pinagsabay ko kayo. Kasi masaya pag dalawa.
So,
Hindi. Shit. Sino kayong dalawa?
ano, sino kayong dalawa?
Sino ka?
Kakatawag mo lang sa akin. Love, nasa Bible study ako. Ano to? Bible study, tapos may babae.
Actually, hindi ko talaga siya kasama.
Eh, ano yan? Ano yan?
Sinamahan ko lang siya dito.
Naglalaro pa kayo kanina. Ha?
Naglalaro ba tayo?
Naglalaro kayo kanina. Gusto mo sabunutan ko to?
Uy, wag. Wag.
Wag!
Wag mo nang sasabunutan.
Lasing ako eh.
Hatid na muna kita, ma'am, ha? Kasi mainit yung ulo eh.
Yan. Yan. Bakit mo ihahatid? Di pag-grab mo na lang. Hahatid ka pa.
Sabi mo, ihatid ko, di ba?
Pag-grabin mo lang, bigyan mo ng 100.
Libo? Ikaw! Ikaw babae dito eh.
Siya, kanina pa ako nandito eh.
Teka, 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 teka. Saglit, saglit. Upo ka muna. Maghuminahon ka. Upo ka dito.
Oo po.
Dear, upo ka dito.
Bible study. Tapos, babae.
Upo ka muna dito, ha? Zombie, tulungan mo ako.
Ano meron? Bakit?
Yung girlfriend ko nahuli ako dalawa. Gusto mo sa'yo na yung isa?
Uy,
Sa'yo na yung isa.
may tanong ako, ilan ba sila?
Ano? Dalawa. Isa sa'yo. Sabi nga nila, ang babae ay blessing. Tama, di ba?
Oo, tama.
Dinamihan ko yung babae ko. Eh di mas maraming blessing, di ba?
Uy,
Hindi, kausapin mo na lang silang dalawa, ha?
ano, taga saan siya?
Kasi, hindi, kausapin mo nga silang dalawa eh.
Mukhang German. Ano?
Hindi, Shepherd.
Anong lahi yan? Shepherd?
Oo, kausapin mo.
Hindi, ayoko. Nahihiya ako.
Hindi, kakausapin ka muna ng kaibigan ko.
Hindi. Mamaya.
Si Zombie, ha?
Nahihiya ako.
Sana pong bahala. Sana ang bahala sa inyo, ha?
Mamaya.
Upo ka muna dito. Upo ka muna. Iwan ko muna yung kaibigan ko, ha? Sana muna oo, siya muna mag-a-assist.
Kaibigan mo? Ah, babaero ka din.
Eh, hindi po ako papahero.
Babaero ka, kaibigan ka ni GK eh.
Hindi. Hindi. Dinadamay ako ni Boss GK. Hindi po ako.
Kasama ka sa pambababae niyan, no?
Hindi po. Actually, good boy talaga ako. Good boy ako.
Anong good boy?
Oy, Boss GK! Oy! Boss GK!
Babaero kayo, babaero kayong dalawa.
Talaga.
Tayo na lang kaya.
Nice one.
Tayo na lang kaya.